Mga bossing, meron tayong XPANDER na dumating dito. Ang issue ng ating XPANDER mga bossing, pag start pa lang, nakadikit na agad yung ating magnetic clutch. So tingnan natin, share namin sa inyo mga bossing, baka ma-encounter nyo, makatulong lang tong ating video na to. Okay, hindi pa naka-aircon yan ha. Okay, basta, excuse ako. Ay mga bossing yun, nangyayari, naka-engage agad yung COMPRESSOR. Kita ba? Kita, kita. Kita ba? Hindi masyado makita. Pero yun ang problema mga boss. Naka-engage agad yung COMPRESSOR, no?
Oh, dito lang pala.
Hindi pa siya naka-aircon sa loob pero gumagana na yung COMPRESSOR natin. Patay ba yan, iho? Patay. Okay, kaya pati yung kanyang makina mga bossing, pwedeng mag-overheat yan or manginig dahil nga naka-engage yung aircon, hindi naman naka-engage yung idle niya o yung minor niya. Okay mga bossing, ito yung nakita nating problema. Meron naman nakalagay dito sa diagram niya kung nasaan yung ating relay ng ating COMPRESSOR. Itong R6 mga bossing, ito yan. Tatanggalin natin to. Yan. Okay? So, nawala na. Nag-off na yung ating COMPRESSOR. So, sa madalit sabi, ang ating problema, itong ating relay na ito, nag-engage na mag-isa. No? Na dapat pag nag-aircon lang, saka lang siya pipitik, magbibigay ng kuryente papuntang COMPRESSOR. Pero ngayon, naka dikit na yung loob nito malamang mga bossing, no? O kaya papalitan natin ng panibagong relay yan. So baka ma-encounter nyo lang para kung kayo man ay pwede.
Oh, experience pa.
Yun, no? At shoutout kay bossing.
Oh, experience.
Boss, ano pangalan mo?
Ako may-ari, Joel Villarao.
Ayun, no?
Marami na ako pinuntahan pero sinasabi sila dito, alternator.
Okay. Ayun,
Pero sabi na naman nila, pag ano, may ano yung cleaner yung sa gasolinahan.
fuel filter?
Fuel filter.
<laughs> Okay.
Kaso may nakita ko kami bahay doon, nagrekomenda sa akin dito.
Ayun, no?
Ito, tinignan lang pala, under pala, nakita lang, okay na kagad, alam nila kagad ang sakit.
Mm.
Kaya kung meron kayo may counter na ganito, punta kayo rito, sa may Bimapa lang ito, malapit lang ito sa ano, sa pizza.
Iyon, no? <laughs> Ayan, mga bossing. Tapat lang kami ng Shakey's.
Priority. Sa likod na tama-tama kanto ito.
Ayan. Ayan. Mga bossing ito.
Punta rito, alam nila kagad, di katulad ng mga ibang mekaniko, alam dami sila sa sakit.
<laughs> Ayun na nga yung sinasabi ko.
Pero sila, alam nila kung ano sakit, yun ang sinasabi.
Na okay mga bossing, ito. Kabit natin itong panibagong relay natin.
Kasi dinala ko na sa Banawe ito eh.
Galing ka na ng Banawe, bossing?
Oh, kaso lang, gusto nila kakalasin yung ano doon, kung ano yung lilinisin.
Ganon?
Sabi ko, wag, kahapon naman, dinala ko sa mekaniko na kakilala ko sa taxi.
Ganon?
Kaya sabi sakit yung alternator.
Alternator naman.
Oh, sabi ko, wag muna ako. Yun, nakita ko yung nagrekomenda sa akin.
Ah, yun. Anong pangalan ng bossing?
Yung Jonathan.
Yung Jonathan.
Oh, sa may tracking yung maraming sakit yun.
Oh. Ayun, shoutout sa iyo, Boss Jonathan. Salamat at ayun.
Pumunta ka rito, magaling yun. Kasi marami rin doon sa pagawaan.
Mm-hmm.
Pero dito daw, na-test niya yung aircon niya daw. Matagal-matagalan, talaga daw okay dito.
Ayun, oh, ayos, oh.
Convince rito.
So, ayun, shoutout kay Boss Jonathan.
Kahit ako rin, ano rin ako.
Bilib ka na, bossing.
Success din ako, success din ako. Kasi minsan, nakita nga lang doon, alam na kagad
<laughs> Okay. Ayun mga bossing ha, naisalpak na natin yung ating relay.
Kaya isang linggo hindi ako bumabiyahe dahil dito.
Hindi na siya gumagana. Oo. Ayun no.
O, di ko naman pwede basta-basta kasi parang kasi mga bago nga kasi ito kahit paano.
<laughs> Sige Mel, paki-on mo aircon.
Eh, dami ko na pinuntahan.
Ayun mga boss. Oh.
Yan lang pala ang sakit.
Ah. Ayun oh, gumana na. Patay aircon!
Gumasto ako ng mga 5,000 na dahil sa patya-patya ka, palang alam mo bumili ka ng libre.
Ganon? Naka 5,000 na kayo, samantalang sa akin, magkano lang?
Wala pa ako, baka gamit pa.
<laughs> Ay mga bossing, ha, share lang namin itong ating expander ni Bossing, no? Yun ang naging problema nila, hindi pa naka-aircon. Pag-start pa lang, nakadikit na agad yung magnetic clutch ng ating compressor. Kaya nangyayari, talaga nagkakaroon ng nginig at saka syempre, hindi pa naka-on na, eh, nag-on na siya. So, masyadong masipag yung compressor ni Bossing. Pero at least, nasolusyonan natin mga boss. At yun na nga, yung relay na yun at mga bossing yun na, R6 tayo, R6. Konti lang tayo, konti lang. Okay.
Bossing, thank you.
Ngayon, no, maraming salamat. Bossing, ano pangalan ulit?
Joel, Joel Pacquiao.
Joel. Ayun, no, saka kasama niya si
Michelle.
Ma'am Michelle. Yan, shoutout sa'yo, Ma'am Michelle, ha.
Thank you, nakapipit ako.
Ayun. Ayun, no. Okay, mga bossing, yun lang naman. Share lang namin sa inyo yun at baka makatulong lang.
Oh, saglitan lang oh.
Wala pang ilang minuto.
Wala pa.
Wala pa isang minuto, no? <laughs> Okay, mga bossing. Sige, ayun lang mga boss. Share lang namin yan sa inyo. Yan lang ang issue, ha. Basta pag start pa lang, gumagana na ang compressor, mag-testing kayo sa magnetic clutch at sa relay natin, ha. Okay?